Laman ngayon ng social media ang binalita ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel kung saan nagkita di umano sila Daniel Padilla at Kathryn Bernardo kamakailan sa ginanap na A B S C B N Christmas Special kung saan pinuntahan mismo ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo sa kanyang dressing room upang bigyan ito ng flowers. Ayon pa sa mga naglalabasang balita ay nagkapatawaran na nga raw ang KathNiel. Kaya naman kilig talaga ang kanilang avid fans dito dahil umaasa pa rin ang mga ito na magkakaroon ng comeback sila Daniel at Kathryn.
Kasama nila.
Mm.
Ayun, yun nga ang chika sa akin.
Ha?
Nagkita ang dalawa.
Oh!
Si Kathryn at si Daniel.
Paano?
Ay, no. Dasal lang.
Ha?
Hindi, de joke. Hindi. <laughs> Bakit? Hindi, nagkita sila sa backstage dressing room.
Akala ko sa mata. Ha?
Hindi, ay di ba may dressing room sarili si Kathryn?
<laughs> Oh!
Oo. Eh, bigla raw may dalang flowers itong si D J.
Ay!
Pumatok sa dressing room, pinapasok, naglabasan ng glam team ni Kathryn.
Oh!
At hinayaan ng dalawa na makapag-usap. Yun lang naman yung nakarating sa akin.
Ay! Hmm?
Pero kung ikukumpirma nila ito o i-deny nila ito, wala rin namang problema. Oo, kasi nakarating lang naman, malay naman namin na wala nga kami doon.
Hmm.
Oo, so hindi natin alam kung ano pinag-usapan nung dalawa.
Hmm. Hmm. Gaano katagal?
Ayun ang uh, hindi natin masabi, no? Siguro matagal-tagal din, pero syempre, yung mga glam team daw talagang, ay, ang taray.
Hmm. Hmm.
Kasi may mga sa glam team, merong KathNiel din, meron din Kat din.
Ah, talaga?
Oo, oo.
Pati?
Diyos ko, ayan.
Oh.
Eh, ang chika pa nga eh, may nagtimbre kay Daniel na samantalahin ang chance na puntahan si Kathryn habang hindi pa daw dumarating si Mami Min. Pero at least, diba, kung sakali na totoo ito, na nag-usap nga ang Kathryn at ang Daniel, ay magandang ano yon.
Hmm. Hmm.
Kahit hindi sila magkatuluyan, sana man lang maging civil sila at maging uh, magkaibigan. Maibalik ang friendship. Kasi eleven years to twelve years din naman ang kanilang relasyon, hindi ba?
Hmm. Mm.
O, ayan. Pangit naman kung magkikita sila, mag-iisnaban sila.
Hmm.
Siyempre, pinairal this time ni Daniel yung pagiging gentleman niya. Siya ang dumiretso dun kay Kathryn. Kung totoo man yung nakarating sa atin, ano? Kung hindi naman totoo, please disregard my previous message.
Hmm. Ay, oo.
Narito naman ang video na kuha kung saan ito raw ang aktual na pagpunta ni Daniel Padilla sa mismong dressing room ni Kathryn Bernardo upang magbigay sa kanya ng flowers. Let's watch this.